Di ba nakwento ko sa inyo mga kapanay na hindi nga ako marunong gumawa ng roti at saka paratha? Eh si Usman, sobrang hilig sa paratha niyan saka sa roti. Kaya nung makita ko to mga kapanay, ito oh, sabroso na paratha. twenty pieces na siya. nine hundred five lang ang halaga nito. nine hundred five rupees, twenty pieces na siya. Mga kulang dalawang daan siguro to sa peso. twenty piraso na siya. Kaya ayan, bumili agad ako at tuwan-tuwa nga ako kasi hindi nga ako marunong gumawa, di ba? Eh, si Usman mahilig sa ganyan. Para maipagluluto ko ba pagka gusto niya. Kaya ayan, bumili agad ako. Nakatikim na ako ng sabroso na paratha with cheese and chicken. Masarap. Masarap siya. Itong binili ko na to ay plain lang to. Ay tingnan natin kung masarap din ba siya. Pero sigurado masarap din tong paratha na to. Kasi yung with cheese, ay naku, ang sarap talaga no, nung binili ko na yun. Tapos ito rin, dahil nga sabi ko sa inyo, nahihilig ako sa sabroso, di ba? Ito, bumili rin ako ng strips na, na chicken. Dati ang binibili ko yung poppers. Kaso hinahanap ko, wala na siyang, wala siyang poppers. Ay, dumi ng kamay ko. Oh. Nag-ano ako ng gulay, eh, nag, nag-video ako ng gulay. Kaya ayan, pagpasensya niyo na kuko ko kung may mga, <laughs> may mga dumi ng nakaraan. Ayan. Itong poppers ay, ay itong strips ay, magkano ba presyo nito? one thousand yata. Tingnan ko nga. Nag-grocery kami eh. Oo, one thousand fifty-five. two hundred plus to. Ganito siya. Oh. First time ko itong matitikman itong strips. Kasi ang dati kong binibili nga yung poppers. Ang sarap. Ang bilis na uubos ng aking mga junakis. Tapos, ay pakita ko rin sa inyo, bumili ako ng tabo. Kasi nga, uh, yung hose, patatanggal ko na. Magtatabo-tabuin ko na lang may pagditilig ng aking mga tanim na kakapiranggot. Itong tabo ay one sixty rupees. Parang mahal ano. Kasi mga thirty pesos to sa Pinas mahigit. Pagka ganyan. Oh, mga thirty pesos. Mahal na ba tabo? Dati parang sampung piso lang tabo, ano? <laughs> Ayan, thirty pesos. O, kulay red ang aking binili. Tapos, hanger. Muntik ko na nga hindi bilhin hanger eh. Ang mahal ng hanger, three hundred rupees. Ay, dose piraso naman na siya. Ganito nga lang binili ko. Yung pinakasimple lang eh. Oh. Pero iba-iba siya ng kulay. three hundred rupees siya. Mga sixty, ganyan ano. Ay, hindi ah. Ang hina ko sa math. Oo, mga sixty nga. <laughs> Ayan. Oh. Okay naman na. Pero, akala ko kasi, sixty na ba ngayon ang, ang, ano, ang hanger sa Pinas? Para kasing hindi na ako naka, ilang taon na akong hindi nakabili ng hanger eh. Pero ito, itong planggana, kasi pag magla, meron kasi mga damit na hindi pwedeng i-washing, di ba? Kailangan kusutin. Eh, wala akong planggana. Kaya bumili ko ng planggana. Ganito lang siya kaliit. one twenty rupees naman to, mga dose pesos to, ano.
Oh, mga, mga thirteen, dose, ganyan. Oh, ganito siya, ganito siya kalaki yung planggana. Hmm. Ito mura. dose, eh, trese. Pero yung hanger, parang ang mahal na kako ng hanger, no? Pero hindi ko alam, baka kasi nung unang panahon pa ako huling bumili, eh, alam mo naman, nagbabago ang presyo, di ba? O ayan mga kapanay, comment nga kayo kung magkano na ang hanger at tabo dyan sa Pinas. O ayan mga kapanay, ito lang ang ating video. Yung ibang pinamili ko, hindi ko na ipakita sa inyo. Kasi bigas lang naman, gatas, ganyan. O sige mga kapanay, babush!